Hey guys, magtanim tayo ng ano to, ng yung mga inipon kong buto, oh. Ampalaya. Ayan. So dahil nasira na yung ano nito guys, yung tanim ko dito, taniman natin siya ng ampalaya. Lagyan natin sa loob. Diba? Ayan. Actually, ganyan lang siya. Mabubuhay na siguro to guys. Mayroon akong ampalaya din doon yung isa. Then lagyan, ay! Yung mga buto natin, tago natin. And diligan na natin. Tignan natin mga ilang araw. Alright. Sana tumubo to guys kasi dito tayo kukuha ng kakainin. <laughs> Char. Wala, tuwang-tuwa lang ako guys pag nagtatanim ako. Lagay natin dyan. <clears throat> Yan, diligan natin. Ayan. O, diba ang ganda pa? Yung talbos ko, oh. Ayan. Ayan siya guys, yung aking ampalaya. Ito guys, hindi na to namulaklak. Ganyan na lang siya. Tapos ito guys, yung mga dahon nila, nilalagay ko din siya dito kasi parang ito din yung kanilang fertilizer. Right? Ayan, ganyan. Tapos ito kusang tumubo guys, oh. Diba? Ang ganda. Ang aking mini garden. Yung bonsai ko. Ako lang ang bumibili dito guys. Ayan. Right. Perfect. So, dilig na natin to. Kasi ilang araw na naman to hindi madiligan. Ayan. O, diba? Pwede na tong talbusin, oh. Alright. O, ito kusang tumubo din tong fern na to. Diba? Alam nyo guys, pag bumibili kayo ng lupa, kusang tumutubo to. Yung nabibili sa Japan shop. Tapos pag nila, parang ganito siya, oh, yan. Diba? Ang ganda. Susunod tutubo na rin to. Mamumulaklak siya. Alright, perfect.